Tay! Saan po kayo papunta, Tay?
Road 20.
Hindi po siya makalakad ng maayos.
Ito, spinal cord. Nabundol ako sa bisikleta eh. Ito nga, sabi sa isa sa video, lakad ka muna lakad. Para magkaroon ng laman yung ano, butok na balik. Sabi ng doktor. Lakad ng maglakad, eh wala na nga ako, naubusan na nga ako ng pera. Kaya nagpapalimos na lang ako, nanghihingi na lang ako para kumain, ganyan.
Pero may pamilya po ba kayo, Tay?
Ay, mga anak ko, may mga asawa na eh. May mga pamilya na sila kasi nung mga bata pa sila, na nag-aalaga sa akin. Ngayon, pinabayaan ko na, binigyan ko sila ng puhunan, ganyan, hanggang sa nakapag-asawa sila. Ako, sabi ko, kaya ko na mag-isa eh. Siyempre, may pamilya na sila, nahihiya naman ako sumama doon sa kanila.
Pero may asawa kayo, Tay?
Patay na yung asawa ko, 2007. Nadisgrasya ako, 2009.
Anong kinamatay po ng asawa mo?
Nahulog sa hagdan. Siyam na baitang. Na ano yung, oo, nabagok.
Nabagok yung ulo.
Nakakomatos ng 3 buwan. Yun, namatay na rin. Hindi na kaya eh. Kasi may brain damage na, na ano ng dugo yung utak. Kaya yun, na medyo dinibdib ko yun, na painom-inom ako. Kaya nadisgrasya ako noong 2009. 2007, nawala siya. September, oh, 2007. November 6 ako nadisgrasya. Yun.
Pero inaalagaan ka pa rin ng mga anak mo, Tay.
Oh, medyo pinapasyala lang din ako na binibigyan ako ng mga grocery.
Saan po ba kayo nakatira, Tay?
Yan sa Road 20, GSIS Village, sa squatter area, sa dito sa may papuntang English ba yun?
May sarili kayong bahay, Tay?
Wala, nakikiano lang ako sa kaibigan ko, driver.
Nakikitira lang.
Oo, nakikita na lang ako.
Ay, wala ka dun sa mga anak mo.
Pupunta ako, siyempre, may mga biyanan din eh. Minsan, pinagsabihan ako, ano gagawin ng tatay mo rito? Sabi sa akin, kaya umalis na lang ako.
Ay, ikaw na lang po nahiya.
Oo, nahiya ko dahil baldado nga ako. Ano nga gagawin ko ito? Kakain tulog na lang ako ganyan.
Ikaw.
Ikaw na lang ang lumayo. Kaya ko pa naman ganito. Sabi ko sa kanila, pagka hindi ko na kaya, pupunta na lang ako sa inyo.
Pero alam po ng mga anak mo, Tay, nanglilimos ka po.
Oo, alam nila.
Sabi ko sa kanila, eh, mahirap naman nagsinungaling eh. Kaya galing ako sa samba eh, sumamba ako. Ayun, ayun din, tumutulong din sa akin at sa samba, sa born again.
Born again ka, tay?
Nag-born again ako.
Ilan taon na po ba kayo, tay?
74. Ganda dati trabaho ko.
Ano pong trabaho nyo dati, tay?
Nagtitinda ako ng gulay sa bayan. Nung nabubuhay pa yung asawa ko, siya namamalengke sa Balintawak. Tatlo lang anak ko eh. Dalawa lalaki, isang babae. Ayun, habang namamalengke siya, ako naman sa bahay, inaasikaso ko yung mga anak ko. Tapos pagka uwi niya, ako naman nagtitinda doon sa bayan. Hirap ngayon. Kahit ako ganito lang, ayos lang. Marami namang taong mabubuti, di ba?
Ito po, no, mga kasipag, ang kwento po ni tatay, no, nakakalungkot namang isipin na ang kanyang asawa ay patay na po, no. Nadisgrasya po, nahulog po sa hagdanan, nabagok po yung ulo, na kumatos sa ospital, no. Tapos namatay. Ito naman po si tatay, hindi niya po natanggap na patay na po yung asawa niya.
Una nga, naka-wheelchair pa ako eh.
Palagi niya po iniisip, no, ang kanyang asawa na namatay.
Eh, medyo wala pang asawa yung mga anak ko. Yung anak ko lalaki, nagtutulak na wheelchair.
Siya naman po ang nadisgrasya sa bisikleta, no. Binangga po siya ng kotse. Ito nga po yung likod niya, spinal cord daw. Palagi daw sumasakit at hindi daw makalakad masyado si tatay. Ito po yung paa niya, no, mga kasipag. Hindi po makalakad si tatay ng mabilis. Dahan-dahan lang po, no? Kaya niya po ginagawa yan. Sabi po ng doktor na maglakad-lakad daw po siya, no, mga kasipag, para bumalik daw po yung kanyang lakas sa kanyang katawan. Ito po si tatay, nakita ko po dito naglalakad, no. Nangingi po sa akin ng pangkain niya. Eh syempre mga kasipag, eh ako naman po, no, ako po ay nagbibigay din sa mga ganitong klaseng tao. Nagbibigay din ako ng mga pagkain, no, sa mga nakikita kong nasa lansangan, sa mga bangketa. Hindi po tayo magdadalawang isip po na bigyan po natin si tatay, no. Kahit kunting halaga lang po, no, mga kasipag, mabigyan natin ng pagkain si tatay, no. Tay, bibigyan kita ng pangkain mo, ha.
Wow.
Para may pangkain ka.
Okay.
Malayo pa ba lalakarin mo, tay?
Oo, malayo pa.
Maabutan kayo ng ulan.
Meron akong payong.
May payong ka naman.
Oo, tsaka kapote.
Bibigyan po natin si tatay ng pangkain niya. Kasi nagugutom na daw siya. Saan ka nang galing, tay?
Sa bayan pa. Sa Samba, sa Robinson.
Sa Novaliches Bayan.
Oh, tapos sa bayan, dahil umuulan, punta ako 7-Eleven, nagkape muna ako.
Hindi na tayo magtatagal para makauwi ka na.
Ah, baka <laughs> wala.
Baka maabutan ka pa ng ulan. Bibigyan kita tay ng ano, pangkain mo ha.
Oo, kasi, okay.
Pagpasensyaan mo na tay yung ibibigay ko sa'yo.
Okay, basta
Kahit kunting tulong man lang. Basta makatulong sa'yo tay.
pambili ng kanin, saka ulam, bibili ko eh.
Oo.
Ah, ganyan.
Bigyan natin si tatay ng pagkain no, mga kasipag. Salamat sa'yo tay.
Okay, maraming salamat.
Okay, no, mga kasipag, hanggang dito na lang po.
Dadaanan ko pa kayo mga kaibigan ko rito na nagbibigay sa akin eh.
Maraming salamat po sa atin lahat. God bless po.